Hindi, joke lang. So guys, nandito ako sa kwarto ngayon kasi medyo maingay dun sa labas, may nagpapa-music. Eh, baka makopyright ako. So ngayon, naisipan ko i-prank si Bonil kasi medyo nag-e-enjoy ako mag-edit ngayon, nag-e-enjoy ako mag-vlog ngayon, nag-e-enjoy talaga ako mag-upload na parang halos, halos araw-araw. Eh, may upload ako sa Facebook at sa YouTube. So ngayon, naisipan ko siya na i-prank na kunwari nag-live ako sa TikTok or sa Bigo. Kasi guys, may Bigo din ako. Nag-live ako sa Bigo at ganun din sa TikTok. So, kunwari nagla-live ako, tapos kunwari nangaaning lang ako, tapos sabihin ko na, ay, huhubadin ko tong damit ko, makita ko yung ganito ko, ganyan. So, yun. So, let's start! <clears throat> Hi guys! Wala akong jowa. Kita ba? Kita ba, doy? Ay, kitaan ba ako? Guys, alam nyo ba? Ang gamit ko lang ay nipple tape. Wala yung ano, wala yung bra.
Balak, balagbagin kita dyan, walang bra.
<laughs> Bakit ba?
Gago ka.
Wala masyadong viewers. Konti lang naman. So, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Naka-nipple tape lang ako.
Anong ina ka?
<laughs>
Chakol?
Guys, one second challenge. One, two, three. <laughs> Ito na lang. Isa lang, isa lang, isa lang. One, two.
Baka gusto mo five seconds kita?
<laughs> Hindi nila yung makikita, doy. Alam mo kung bakit? Kasi ano lang yon, parang nag-ano ka lang ng mata mo, yung pumikit ka lang saglit. Oo. Guys, oh. Tingnan niyo. Nandun. <laughs>
Wala puta. Gawa braso.
Guys, tingnan niyo. Tatayo ako. Shee! Bagsak guys ha. Babagsak kayo ha. Babagsak. Kailangan, gusto ko yung ano.
Baka gusto mong bagsakan kita.
<laughs> Nagagalit ka. Yung corgi. Sige.
Corgihin kita mukha mo dyan eh.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
Huwag mo yan.
Ay, hindi, hindi na lang. Naka-off na. <coughs> Tali mo na lang. Ah, dali mo. Tali mo na. Tali mo na. Tali mo na. Grabe. Grabe ka magtali. Grabe ka magtali. Ang yan. Prank lang. Masyado seryoso. Paano kung totoo kong gawin? Magalit ka? Nel? Nel? Magalit ka pag totoo kong ginawa?
Talaga.
Ha?
Oo. Akin lang yan eh.
Okay. At siya, nag-ano ko guys, sabi ko, parang ipoprank ko siya na kunwari, ubadin ko tong damit ko, pakita ko sa inyo ano. Ah.